Ano? Adi. Ang taas-taas naman ng barangka dito kala Khor T V, aba. Dito pa nagpakatira. Woo! Tapo! Kor! Mm? Ay!
Ano naman Baysok T V?
At Khor T V.
Ay, nagiinom na naman kayo.
Kor. Yak.
Kadadating nyo laang eh.
Yak. Kulkulta ka kuya-kuyakoy.
Tama na naman na inom, kadadating palaang. May Pasko pa darating.
Yak, dinadalo ko lang naman.
Uwe, kunwari ka pa. Alam ko na yung mga isang linyo doon pala sa inyong pinanggaling eh. Puro na nga kayo alak. Ay, manawa-nawa naman kayong dalawa kayo.
Eh, halika kayo uwi na.
Hindi lang permi na lang manawa kayo sa alak, hali. Oh, Khor T V, nakakita naman ni Baysok.
Doon.
Mag-inom na naman na yata kayo doon eh.
Sa kanila?
Oo. Hindi matigil han eh. Dadating nyo lang ay
Ayos nga yun, malamig sana ay oh.
magtatahak ka. Kaya mapermidiyan. Puro na lang inom-inom, di na nananawa.
Uy, pre! Uy! Oh.
Tara na!
Saan?
Alaksin ko na eh.
Ayaw nga ako payagan na isil ay.
Ho, ano ba ginagawa nitong bintana?
Hindi na ako nadaan?
Oo.
Ah, sige, kaya ko naman siguro yan.
Halin, tara na.
Sige, sige, sige.
Ano? Ano? Adi. Ano ba ginagawa nito?
Mama, mama, nakita ko si Papa ko sa si Baysok T V.
Saan ano naman?
Doon sa, doon sa bintana.
Aba, ta mga lentek at takatakas talaga. Mm? Madadali ko kayong dalawang Khor T V kayo Baysok. Makikita nyo. Susundan ko kayo. Hmm. Kala nyo ha? Lintak talaga Khor T V at Baysok T V yan. Hindi na mapipirmi ng kain. Walang kasawa-sawa. Kala nila hindi ko sila masusugsug. Eh, nasa si Baysok T V.
Ay, nandun baga sa loob, nagiinom.
Ah, talaga natakasan wa.
Mm, ayun, puntahan mo doon at basta mong dagukan.
Ayos ano eh.
Ay, ay, siyak, cheers.
Sabi ko sa iyo ay.
Pero bang putik ko ay oh.
<laughs> Umuwi ka kaya muna. Oh, yak ka. Baka lulusak mo.
Ay, hindi na ako makakabalik dito.
Mana naman talagang ikay under.
Eh, nag nag-uusok na yun doon.
<laughs> Baka, baka ipara na ngayon dragon. <laughs>
Kaya mo, mamaya na ako uuwi doon. Bahala na. Pagkaubos nito.
Shit, talaga napakaigyak nitong Red Horse.
Ah, eh daw. Bang ege.
Mabigat no'y masundan ka dito.
Ay baka magtanongan eh.
Ay, alam naman ako umuwi na.
Kaya nga ay, ay bahala na basta tayo makapag-inom ay. Bahala na mamaya pagkatapos.
Ay, oo. Sabi ko sa iyo pare ay, bansarap ng Red Horse.
Ay, malamig pa man din. Bang igiyak. Ayak. Uh. Uh. Uh.
Hindi na hindi ka pag-iinom. Nagagaling mo lang sa inuman ay tayo na, tayo na, uwi.
Adi,
Tika, tika. Tapusin muna namin ito.
Eh, eh, kayo puro na lang.
paano ito iniinom ta?
Tayo, tayo, tayo.
Adi,
Wala kayong sibay.
Yang, uwi, uwi, uwi.
Ari naman. Ano naman?
Uwi na doon.